Hello guys, so ngayon guys, tuturuan ko kayo paano mag-paint ng balahibo ng aso katulad nito. So materials pala na gagamitin natin ay pointed brush kasi balahibo yung pipinta natin, at saka acrylic paint or oil paint kung meron kayo. Pero acrylic paint lang yung gagamitin ko dito guys kasi ito lang yung alam kong gamitin. Mga size pala ng brush na gagamitin natin guys ay number 8, number 6, number 4 at saka number 2. At ang mga kulay naman na gagamitin natin ay burnt umber, burnt sienna, titanium white, at saka lamp black. So proceed na tayo sa painting guys. Nasasabi ko sa vlog ko na madali lang magpainting kasi yung crayon at saka painting parang same principle lang siya. Una, gagawa ka muna ng base tone. Di ko alam kung base tone man tawag nito sa painting. Kung meron kayong alam guys, comment lang dyan sa comment section below. Kasi gagawa tayo ng multiple layers guys. Mas maganda kung gumawa ka muna ng base tone para litaw yung susunod na layer na ipapatong mo. Pag natuyo na yung base tone mo guys, pwede ka na magpatong ng another layer. Kasi acrylic paint yung ginagamit natin, mas maganda kung patuyuin mo muna bago ka mag-add ng another layer. Di ko alam guys kung sa oil paint kung ganito ba yung process ng pagle-layering. Kasi sabi nila na matagal na matuyo yung oil paint. Di ko alam kung ano bang process ng pagle-layering dyan. Kung patutuyuin pa muna yung base tone bago ka mag-add ng another layer. Or pwede na siyang patungan ng another layer kahit basa pa yung first layer. Sa mga may alam dyan paano gamitin yung oil paint, pwede ka mag-comment dyan sa comment section below para matuto din ako. Dito sa third step guys, dito ka palang magsisimulang i-detail yung painting mo. Napansin ko kasi sa mga baguhan, first layer pa lang or kakasimula pa lang ng painting nila, gumagawa na kaagad sila ng detailed painting. Mahirap dyan guys. Mahirapan ka dyan guys pag detailed ka na kaagad. So mag-proceed na tayo guys sa main topic natin sa video na to, yung paggawa ng balahibo ng aso. So kunwari, ito yung sketch ng balahibo ng aso. So gagawin natin yung first step which is yung base tone. Ang ginagawa ko dito guys, sinusundan ko lang yung sketch ko. Pero pwede naman i-full blast mo to guys na isang kulay. Pero sa case ko, gumagamit kasi ako ng darker color katulad ng burnt umber. Kaya di ko siya pinu-full blast. May tendency kasi na matabunan or mawala yung sketch ko. Mahirapan ako afterward. So pwede ka gumamit dito ng burnt sienna kasi medyo light yun para kita pa din yung sketch mo. Pag natuyo na yung base tone mo guys, pwede ka na mag-add ng another layer. Dito na part guys, sundan mo lang yung sketch mo. Kung darker area dyan, ida-dark mo yung shading mo dyan. Kung lighter area naman, ilalight mo lang din. Kasi dun sa third step, dun ka na mag-detailed talaga. At pwede ka na din mag-add doon ng highlights, mga ganyan. Sa step number 1 at saka step number 2 guys, gumamit ka pala ng malalaking brush para madali siyang matapos. Tulad dito, gumamit ako ng number 8. Dati kasi, kung ano yung ginamit kong brush sa simula, yun lang din yung gagamitin kong brush hanggang sa matapos. Mahirap at matagal matapos yung gawa mo guys pag isang brush lang yung gagamitin mo. Bukas pala guys, magsisimula na ako mag-upload ng mga tutorial all about crayon. So sa lahat ng nakabili ng crayon sa akin, abang-abang kayo guys sa YT channel ko.
Kasi tuturuan ko kayo paano gumawa ng realistic na portrait gamit yung crayon. So dito guys, step 3, magmix ka ng burnt sienna at saka kaunting white. Dito ka na magsisimulang mag-detailed sa paggawa ng balahibo ng aso. Ang technique pala guys sa paggawa ng realistic na buhok ng aso, pati sa buhok ng tao guys, ganito din yung technique. Gayahin nyo lang yung ginagawa ko guys. Tulad ng ginagaya ko yung balahibo ng aso, ganito lang guys, maliliit na buhok lang yung ginagaya ko. Gayahin nyo lang yung pag-shade ko guys, oh. Huwag yung gumawa ka ng buhok na medyo malaki, para kasi siyang flat tignan. At gumawa ka lang ng multiple layer ng balahibo guys. At kada layer na i-add mo, i-adjust mo lang yung kulay, medyo lighter siya para pumatong siya ba at makagawa ka ng illusion na para makapal yung balahibo niya. Dito na part guys, mag-mix ka ng burnt umber at saka kaunting black. Shadean mo yung darker area or darker spot para maging 3D talaga siyang tingnan. Sa totoo lang guys, sa simula lang talaga mahirap yung painting kasi wala ka pang idea kung paano yung gagawin mo. Pero pag nakatry ka na or nakasubok ka na ng isa or dalawang beses, magkaka-idea ka ba na ganito yung gagawin ko, ganito yung siguro yung mali ko, kaya pangit yung gawa ko. Mga ganyan guys ba, at magkaka-idea ka din kung ano yung brush na bibilhin mo. Parang sa lahat ng bagay, ganyan naman siguro yung sitwasyon kadalasan. Sa simula kasi mahirap yan kasi wala ka pang idea eh kung ano yung gagawin mo. Pero pag tumagal ka na dyan sa area na yan, parang napakadali na lang niyang gawin at makakadiscover ka pa ng bagay na ikaw lang yung makakagawa. Para na siyang totoong balahibo guys, no? Nakikita ko na siya kahit di pa tayo gumawa ng highlights yan. So dito gagamit na tayo ng number 2 na brush, itong pinakamaliit natin na brush, para gagawa na tayo ng highlights. Mag-mix ka lang ng kaunting burnt sienna at saka maraming white kasi final layer na to guys. Gumawa ka lang ng mga layer guys ng balahibo hanggang sa makuha mo yung nasa reference photo mo. Basta i-adjust mo lang yung kulay guys kada layer. Depende pa rin yan guys sa reference photo mo at sa sarili mo. So sana may natutunan kayo sa mga tutorial natin ngayon. Kung gusto nyo palang bumili ng mga gamit na ginamit natin dito guys, ito pointed brush at saka itong canvas panel, may free easel na siya. Tatlo pala yung laman niya guys sa isang balot. So maraming salamat sa nakaabot dito.